Po mga sadik, ayan, magandang hapon at magandang buhay. Ayan, tayo mag-iikot-ikot sa school dahil kanina ay nagpatay lang ako ng ilaw at ngayon ay nagbuhay uli ng ilaw. Ayan. Shout out sa inyo lahat mga sadik. Romy Diaz na naman ang talong at luya at mustasa na natuyot na na naman sa init. Oh, ano na nangyari? Adidilig lang yan kahapon. So ayun, at aking binibisita itong mga likod-likod dahil itong mga gripo ay baka tumagas na. Ayan. Wala na, Romy Diaz. Na-harvest na mustasa at pechay. Ayan. Pati ang kamatis, na-harvest na. Oh, tuyo na naman ang okra. Ang kangkong sa bote ng coke ay natuyo na. At saka ang pechay. Ayan. Ayan, ayan, oh. Dahil bobo ang gumawa niyan. Ang mga eskwela ay hindi marunong. Sala ang pagkagawa. Sala. Hindi dapat ganyan. O, ayan. Romy Diaz, ito. Ang hacienda ni Pedro Tolentino. Ang Hacienda de la Vega na wala na. Niya. Yon. Yon ang mga banat ni Romy Diaz. Ayan. Ang ampalaya. Ano na at may bungang isa. Oh. Malaki pa ang titi ng matsin. Ha. At ang sili ay natuyo na naman. Ano na yan? Ito pala kahapon ang aking ginrass cutter. Ayan.
Ayan, ito, na-harvest na rin. Wala na, tataniman na uli yan. Ayan naman ang okra at tuyo na uli ang lupa o ang sili. Ang sarap magtinola. Manok na lang ang kulang. Ayan. Oops. Oh, ah. Oh, ayan ang patani. Ang hahaba ng bunga. Oh, manguha na kayo. Oh, di ba? Oh, yan. Aking binibisita lamang ang mga gripo at baka naglilik. Sayang ang tubig. Walang pera. Si Pedro Tolentino. Niya. Ayan. Naitoron ko na kayo. Ayan, ito pa. Ayos na. Oh, walang tagas ang mga gripo. Ayan, ang mga halaman ay natuyo na naman. Ayan na naman, oh. Namumulaklak na naman ang mga rose. At ayan ang gabi na nagtrending nung panahon ng pandemic. At saka ito, iyan, yang snake plant na yan, yan din ang nagtrending. Iyon na naman tayo. So ayun na naman tayo. At hanggang sa muli, magandang hapon at magandang buhay. Power! Nya! Bye-bye!